Guys, may taga-karwas kami.
Ayun yung boy namin, oh. Nagkakarwas siya. Ito yung boy namin, oh.
Ito yung carwash namin.
Ayun, nakikita niyo yung boy namin. Hindi ako pinapansin. Sungit.
Yaya po namin yan.
Ayun na, ayun na, ayun na. Asan na ba yun? Ayun, oh.
Sa likod daw.
Nasa likod. Teka lang.
JJ.
Naku, JJ.
Asan na ba yung boy namin? Ayan, ayan. Ayun. Sipag talaga ng boy namin.
Napakaigpit na itong bakal na to.
Yung boy natin napakasipag, oh. Hindi mo, hindi tayo nilagyan ng aircon. Sinaraduhan tayo ng bintana, tapos nagkarwas siya. Hindi tayo nilagyan ng aircon. Ayun, oh, iba, iba din. Oh. Oh.
Saan na kaya yung pambox dito?
Hulog! Hulugan mo! Alam mo, hindi ako pinapansin, oh.
Ano yan po yung talaga dyan, aw?
Oo. Sa kabila! Sungit?
Hanggang dulo.
Pwede sa'yo ganyan, aw?
Oo.
Maganda.
Dapat gulong, ang galing.
Cellphone ka ba? Tiga mo, tiga mo natira.
Ayun, ayun.
Isang kamay, isang paa, isang kamay, isang paa, isang ano.
Hindi ako pinapansin. Dito! Sa bintana ako! Dito! Yan! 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 Ang galing mo! <laughs>
Ano yan?
Wala kami aircon!
Mga dating cartoon, di ba, te?
Mainit dito!
Te? Diba? Mga dating cartoon. Te, tiga mo, te.
Umulan lalo, oh. Saka makakita, mga katropa, umuulan na nga, nagkakarwas pa siya, oh.
Te, te, isang... Te, tiga mo, te. Isang ganyan, isang kamay, isang paa.
Iba din, ang lakas ng tama nito, ang lakas ng tama ni Jared Boy.
Sarap trip ko sana. Tingnan mo.
Ano, hop.
Pogi niya daw pag nakangiti.
Ayan, maghuhulog ulit yan. Ayan. Ah, okay na.
Kilala mo ba to? Kilala
Ano nga isang...
Tapos na ba?
mo ba to?
Ah, tapos na.
Yan.
10 piso lang pala.
Kilala mo to?
Nakalaro ko yan ng ML eh.
Ayan, tapos na siya.
Ito, di mo talaga to kilala?
Wala na, pumupunta sa bahay.
Ito?
Di yan.
Ay, yung partner ko sa sayaw. Ubo yung ulo mo.
My name is Chloe and I'm a survivor.
Grabe ka naman. Pinagsara mo kay bintana, hindi mo pinabuksan ng aircon.
Eh, ba't di ka nagbukas? Ano ko ito?
Aba, hindi mabuksan.
Wala na buksan pa.
Anak ka ng tokwa ka talaga.
Nakain ko para buksan mo yan.
Mahal.
Ayun na, paalis na kami.
Pagkakabila.
Halika na.
Teka lang. Alang-alang putik. Alam pala niya mainit. Di man lang niya binuksan.
Oh, may tricycle, oh.
Wow, basang-basa.
Ba, ang ganda na ng bangunan ni Tatang, oh.
House for sale pa oh.
Mm.
Pagbilin mo, pagtanda mo. Pero kapag trabaho ka.
Ganda to yung third floor.
Ang ganda, third floor.
Tanda ko, wala na yan. Sira na yan. May terrace.
Ang third, ay may terrace.
Oo.
Ay, mas maganda pa rin. Maganda siya. EST. Tae sa tabi.
Tayo daw, kung ML player ka, tayo daw meaning ng AFK sa
A few moments later.
O, Jared, ano?
Okay guys, meron tayo dito ngayong bagong-bago, latest na model ng e-bike.
Ah.
Itong e-bike na to, 6-seater to guys. Bukod doon, ang wheel niya, pang sasakyan na.
Ah.
Makikita nyo. Full throttle, full ano yan. Pwede pwede yan. Naka-power steering to, magaan lang to guys. Bukod dyan, apat na rin ang gulong niyan.
Apat. Oh.
Apat yan. Bago yan. Naka-chrome. Maganda ang ano yan, tapalodo. Naka-chrome. Tapos sa likod, pwede pwede kang humiga dito. Pag humiga ka dito, ganito lang dapat pwesto mo. Una mo ganito. Ganyan. Ganun ka lang.
Ah.
Yan. Dapat, kitang-kita ka dito.
Ah.
Tapos, pag pinandar yan, kailangan,
Ah.
yayakap ka dito sa likod.
Ah.
Ganyan. Ha?
Ah.
Para hindi ka malalaglag.
Oh, iheli kita ngayon. Hiheli ka?
Ha?
<laughs> Iheli ka?
Bukod dun guys, maganda dito, automatic to.
Ah. Ah. Ah.
Dalawa lang ang pedal niya. Isang preno, tsaka isang ano, silinyador.
Ah.
So hindi ka mahihirapan dito guys.
Ah.
Napaka budget friendly nito. Asking price nito boss, 10 pesos lang to. Kayang-kaya nyo. Monthly. Cut.